Sila mga artista. Baka natulog pa sila.
Kain ka pa dyan.
Nag-ano pa sila.
Anong tawag dito?
Afternoon.
Miswa.
Miswa.
Masarap na ito.
Ate, magmiswak ka.
Nagpapakyut yan siya. Kasi
<laughs>
Doon sa bahay. Ay, sorry. Alam mo sa bahay ko, ayaw ko pakainin ng kanin.
sa trabaho?
Oo, te.
Kasi malakas kasi ang sugar.
Ano yung mga amo mo?
Canadian, te.
Ano naman sila, Lebanese.
Lebanese. Puro sila Lebanese.
Pero Canadian sila.
Oo.
Ano pinapakain sa'yo?
Ang puro nila, mga noodles.
Mas matindi yun.
Ayun nga ang sabi ko. Tapos, pag ano, makain ng tinapay, ganun ba, te?
Pareho lang din.
Kaya nga sabi ko, parehas lang din naman, kakain ka ng kanin. Asa kakain ka ng, ano, kakain ka ng tinapay. Parehas lang din naman yun yung ano, pupuntahan ng ano mo. May sugar, oh.
Carbohydrates din yun.
May sugar pa rin naman yun.
Ito sa bag doon, masarap ang ano.
Ano, te?
Masarap yung ano, kanin. Masarap lahat.
Maano yung malinamnam yung ano, yung
Miswak, sa patula. Kahit maliit lang siya.
Oh, mabango, mabango din siya.
Bibili nga tayo mamaya.
Mabango din siya, no?
Balikan natin doon kung may patula pa.
Magkano ang kilo nun? Mahal.
Parang 3 GB at 2 and a half or something. Basta.
Pero mabango siya.
Pero tatlong piraso wala man siya 1 GB. Buti no.
Pero mabango siya.
Kaso ganito, ganun lang siya kalit yung nakita mo kanina, ganun lang siya. Isa lang yung medyo malaki-laki. Siniluto ko, isang malaki.
Saan kaya galing yun mo? Saan kaya yun tinanim?
Ito sa sarili
Baka mayroon dito.
Sa India?
Baka mayroon dito.
Alam ka naman hindi, hindi na pa dito mo.
Ngayon, wala pa. Bago pa tayo sa ano, sa winter.
Ay, nagsam. Oo, winter.
India siguro.
Oh, baka India.
Baka may umuwi.
May mga dumating.
Oo, baka pinapakargo nila.
Kasi titingnan mo, ano na siya, yung ano, gasgas,
Lanto. Pero alam mo, te, di ba lantotay na, lantotay, lantotay na yan, di ba?
gas, gas, gas na yun.
Lantotay. Ang ginawa ko, binalot ko siya sa tissue, tapos nilagay ko siya sa chiller.
Drawer.
Te, nag-fresh siya. Kaya dapat, pag bumili tayo ulit, balutin sa tissue, lagyan mo. Okay, tumagal isang linggo.
Oo.
Tapos balutin mo sa plastic. Plastic.
Hindi ko siya binalot sa plastic. Tissue lang nilagay ko siya sa chiller.
Mm.
Yung sayote ko, tinakpan ko siya ng plastic.
Mm.
Kasi,
Nasa sa ground ko na nilagay.
hindi sa paso lang. Wala man akong ground doon kay madam.
Mm.
Ano yun, te?
Sa bahay din, puro simento man.
Sayote.
Hmm.
Ah, sa baba niya.
Ano yun, bata?
Yun.
Parang nandito lang siya.
Hanggang di.
Oh, nandyan nga sila te, sa baba.
Di ba? Parang nandito. Marinig pala tayo.
Mm.
Hindi, hindi kawawa pala sila kung magsingalong ka.
Bukas mo ang bintana.
Ah, hindi te. Pag sarado ang bintana, hindi maririnig.
Ay, nasa bintana siya.
Iba kasi yung sa taas, ang boses natin magpaibabaw. Eh, sila sa baba sila.
Hala,
Ganyan sila te. Araw-araw.
hala, parang pinapalo ata niya.
Gabi, maga, tanghali. Ah, di ko mga bata.
Anong lahi yan, te?
Ewan ko, Bangladesh o basta hindi ko alam.
Parang pinapalo.
Parang kinakatay na
May time pa yan, te. Ang tagal-tagal. Ang lakas-lakas talaga. Minsan alas 10 na ng gabi. Siguro ayaw ba matulog? Nilalabas nila. Duduha mo kaiyak dyan. Parang ganun. <laughs>
Parang sinasaktan.
Yung hahayaan na lang, ganon.
Oo, siguro napagod. Kasi pag umiyak sa talaga, kumbaga sa atin yung tuwara ng ate, ay,
Mm.
ganyan.
Mm.
Akala mo naman ang kalaban niya, te. Matanda <laughs> kapiranggot na versus kapiranggot na bata, te. Ganun lang, oh.
<laughs>
Pero akala mo yung kalaban niya, eh, kahit dadaan niya.
Masa, hindi, labag kaya sa batas yan.
Oo. Kaya lang wala mang magsumbong.
Oo.
Di ba? Ano kay
Oh, kunin niya ng ano.
Juvenile?
Mm. Kunin niya ng, ang tawag nito?
Sorry.
Si ano kaya yung nagpinuno yung batas na yan, si Kiko Pangilinan.
DSWD.
Mm.
Kunin kaya siya.
Kasi,
Samantala, nung ako yung bata, palo-palo.
oo, paluhod pa ng asin.
<laughs> Ate, si kain pa.
Hindi naman po ako
Busog na ako.
Te, kain ka ng ganito, masarap.
Mm. Kumain man ako.
Alam mo naman si ate ano sa hipon, ayaw niyang kumain ng may hipon.
Ayaw niya kumain ng may hipon, pero nagluluto ng hipon.
Noon. Noon.
Ngayon, hindi na.
Paminsan-minsan lang siguro. Pwede naman, paminsan-minsan lang.
Tsaka kakukunti lang naman, huwag ka na lang kumain ng hipon, yung sabaw-sabaw na lang.
Bakit, te?
Wala lang.
Yung ano niya, high blood.
Ah, oo nga. Pag frozen, te, hindi na. Yung fresh lang.
Hindi ba? Hindi ah.
Kasi at saka natanggalan naman na ng ulo at saka balat ito.
Mm.
Magkaiba yung frozen sa fresh ate na buo kasi andun pa yung ano niya.
Nabasa na ng freezer.
Okay lang yun. Sabi naman ng doktor, pwede na kumain, pero one time lang talaga. Hindi yung kinain mo sa tanghalian, tapos hapunan, yun na naman.
Kasi ang sabi diyan sa Facebook kasi, yung Facebook,
Masama yun. <laughs> Facebook.
Yung Facebook talaga tayo.
kung may mga sakit ka na daw, bawal daw yung puset.
Facebook ah. Kung araw-arawin mo.
Puset, hipon. Dati parati ako nagluluto ng hipon.
Oo, te. Lagi siya. Kaya nga nagtaka ko eh.
Mm. Kaya sabi ko, alam, masama pala yun.
Ano talaga?
At saka buo pa.
Puset, hipon, tapos crabs.
Buo pa yung may shells pa siya.
Itlog daw, itlog. At saka manok. Okay lang yung itlog na yung kagaya yung binigay mo.
Native.
Native. Pero yung ano,
Yung nabibili.
Oo, maasan talaga yun.
mm.
Thank you.
Kasi yun daw ang pinakamalansa.
Bakit naman daw?
Malansa sa lahat.
Cholesterol.
Hindi naman cholesterol. Basta kung may sakit ka, mas lalo siyang mag-trigger.
Sa bukol lang, te.
O sa mga bukol nga.
Eh, may bukol ka ba?
Di ba may mayuma ako?
Ah, meron?
Eh, wala naman na.
Mm. Mayroon ako mayuma pero wala na nung